Yan. Yan, ang aming lulutong ulam. Oh, may pinirito, merong sasaing. Yung aming batang makulit. Oh, ang aga mo, nakapagkape ka ba na sa inyo? Oh, eh, ba't nandito ka na? Yan, mga idol. Oh, ang kalat ng kusina, oh. Oh.
Tawid daw ng kusina.
Oh. Ang kalat, maraming mga ano. Maaga pa kami nagising. Kaya ano, naglinis kami ng isda kanina.
Tayo nakita.
Ayun. Oh, mga tulog pa yung mga bata dyan sa loob. Hoy, gising na kayo! Gisingin mo na yung dalawa dyan. Gisingin mo na. Sige, katukin mo yung mga pinto nila. Pati yung isa, pati si ate. Kamo magluluto na daw kamo. Naglilinis yung isa sa ano. Kapag ano na, may apoy na yung kalan. Ha?
Sinain na. Ini ko na yun.
Yan mga idol. Oh, umaulan dito sa amin kaya ano. Ano mga guys? Tambay-tambay muna kayo dyan. Oh, mga nakaupo sila sa ano.
Siya guys, pero guys, wala siya nataplik guys.
<laughs> So yan. Yan na. Sobrang laki mga idol ng alon ngayon dito. Yan. Yan, medyo ano, masama ang panahon. Yan. Dito tayo ngayon sa tabi ng dagat, sa may seawall, sa harap ng bahay namin. Yan idol, yan, oh, ito ang seawall, mahaba yan, may mga bangka nga dyan. Ito yung aming bahay. Yan. Ginigising ng anong kanilang ano yung mga bata at papasok mamaya, wala pang nagagawa, no? Ganyan talaga ang mga bata yata ngayon mga guys. So yun, oh. Ang ganda ng ano, makulimlim. Malaki ng alon, no? Oh, yan. Yan yung ginagawang seawall mga idol.
Vlogger naman ah.
Ano yan? Titinda mong yan?
Palaka!
Nako, palaka na naman.
Alalasan!
Tingnan ko nga yung palaka na yan.
Ay, ayan na lang po. Bilhin na.
Ano? Yung alalasan sana masarap, ano? Dito, oh, sa mga ano dito, oh.
Ayan. Madam! Alalasan palaka! Ipon!
Let's
Oh, ito na lang. Palaka alalasan. Oh.
Wala tayong ulam. Ano Oh, ito na lang.
Oh, bumili, eh, nangalalasan, oh. Bilihin mo na yan, maganda, oh. Yan, oh.
Oh, yan na lang.
May palaka, may lalasan, oh.
Sariwang-sariwa, bagong banat.
<laughs>
<laughs>
Palaka. Palaka.
Oh, bigay mo kay mama. Yan na lang. Kalakalahati. Kay Juma.
Sige, dali mo doon.
Gamit siguro ng bakanibay.
Yan.
50.
Oh, mura na yan. Mura na yan. 50 lang, oh.
50 pesos na lang.
Oh, bago yung palaka.
Oh, Yung inay.
Kaya rami, baka mo makapayin.
Patayin ka pa eh. Hindi nyo naman
Kaninong manok yun <laughs> wala daw doon. Bakan daw nung daan doon sa may dumalagang manok eh. Pagtapo daw doon sa may bintana lima ko, magbakan daw dako nila, sabay pilot, sabay tinulay.
Kanino manok?
<laughs> Ano kanino?
Kulay itim?
Kay Bingbong daw eh. <laughs>
Yan, mga idol, oh, yan. Mga dalawang bata makulit. Nandiyan na naman kayo sa lubid. Malaglag kayo dyan, baba.
Ang kulit bata. Sabi niya ni Daddy, ba, manguha ko daw siya.
Ha? Ba? Anong ginagawa mo dyan? Ano, sa dagat, oh. Mga idol, ang aming tabing dagat, oh, yan. Dito kami sa aming harapan. Medyo talagang masama ang panahon ng idol, may mga bagyo. May bagyo kaya makulimlim, oh.
Ginagawa.
Yan. Papasok, medyo naulan na, idol. Papasok muna tayo, no? Pasok muna tayo, naulan na eh. Dito kami natutulog sa may tindahan ngayon. Madilim, gawa ng medyo mahina yung aming ilaw dito, no, sa tindahan. Sobrang mahal ng kuryente ngayon.
Tindahan. Daddy, naputulan na kami ng kuryente.
Kaya naputulan na kayo ng kuryente? Bakit naputol ang kuryente nyo?
Naputulan.
Eh dapat pinakabit mo kay papa mo.
Naputulan na nga.
Naputulan na, bakit? Bakit naputulan? Di
Umutok. Umutok.
wala kayong ilaw.
Wala.
Eh, ba't sila, ayan, si Pusit may ilaw yan si Pusit. Ano, Pusit? Ha?
Aray ko. Daddy, alam mo.
Oh, wag. Bad yun, bad. Wag, bad.
Lagyan mo yan. Lagay mo.
Eh, hindi ka pa nakailamos. Ha? Nagilamos muna sa mama. Hawag, madumi yan.
Pailamos muna doon. Na.
Lagay mo dyan.
Magpailamos ka muna sa mga pusit.
Bahala ka, mag-ailamos na ako.
Oh, maghilamos muna, maghilamos. Nakagala na kagad kayo dito sa daddy, hindi pa kayo nakailamos. Hilamos muna doon, lakad na. Sige. Mga idol, no, tatakbo ano sila, maghihilamos muna. Saan kayo maghihilamos? Ay, madumi yan, huwag ka dyan maghilamos. Doon sa ano. Doon sa mami. Huwag dyan, madumi yan sa may bomba dyan. Oo. Saan ka naghilamos na bata maliit?
Sa bahay.
Malinis ang inalamusan mo?
Ha?
Malinis?
Papa.
Oh, sige. Parang mata lang naman na nilagyan mo ng inanon mo, ha?
Ito,
Lahat? Oh, sige. Kagabi?
Eh, teka ko na kay Jumang na.
Ah. Abet si ano hindi nagilaw? Si hindi nagilaw si ano mo?
Dinesh?
Ha?
Eh, naku, nalasing.
Patay tayo dyan. <laughs> Nalasing pala.
Hihina lang.